Oo. Hindi ha. Hindi ako nagla-live. Wala akong Facebook. <laughs> Hindi ako mahilig. Takot sila mag-video eh. Ito yung ano, palibot sa recycle. Ayan o, magre-recycle din yan ibang lahi. Or galing na yata dito. Tanghaling tapat, alas 12 na. Diba? Pila-pila. Puno. Puno-puno. Tatanggalin, papalitan ng plastic bag kasi punong-puno as in. Tapos bilhan ng mga appliances. Mamaya doon ako sasakay. Konti lang ang sasakyan kasi mga nagsialisan, pumunta ng mga island kasi mainit na. Yung bus ko. Ayan. Inaayos nila sa kasi punong-puno yung bag. Waiting na ako ng bus. Tapos na mag-recycle ko. Uwi na ako. Dahil marami pa akong trabaho. Ayoko na ngayon. 1 minute na lang yung bus na hinihintay ko. Sa likod na ako ng bahay. Pawis ko sa init. Ito, nakasakay na ako. Grabe po yung mamala yung opisina. Pawisin talaga ako. Uwi na ako. Yung ano, lumabas ka na nakapangbahay lang, nakachinelas pa. Eh, papalit dito sa trabaho ko. Dito ako bumaba. Yan, kasi 6:02 yung nasakyan ko, hindi 6:10, 6:10. Kung yung 6:10 nasakyan ko, ano, 5 minutes lang ang lalakarin ko or 3 minutes. Kahit tanghaling tapat, sige lang. Ayun oh, daming bunga ng prutas. Apricot. Ayan oh, mga ano na, mga matatanda na sila. Ayan oh, pasira na oh. Sayang.
Ayan o, pasira na sila. Ano, summer flower to. Tignan nyo, oh. Why? Sa summer lang mayroong ganitong flower. Ayan, oh. Ayan. Ang mga madadaanan, mga flower. Display lang yan. Hindi makain. Mas mapait pa sa ampalaya. Ito, oh. Bagong bilya. Bagong bilya. Ang ganda ng kulay. Ito naman, hospital yan. Hospital ng mga matatanda. Yung mga, ano, yung may maulyanin na. Yung granada, oh. Ayan yung bulaklak ng granada. Ayan, oh. Bulaklak ng granada. Oh. Bukas ako makakarating sa trabaho ko. Kahit mainit, sige lang, Grace. Unahan yung tumawid ka sa hindi dapat tawiran. Ay, buti na lang. Kasi mga ano dito eh, mapuno, kaya tumawid na ako kahit hindi tawiran. Ayan yung ambulansya. Ouch! Wow, natusok ko. Wow. Wait. Nakatsinelas lang kasi ako, oh. Ayan. Nasaktan ang sino. Tapos, dito ulit ako tatawid yung hindi pa tawiran. Ayan. Maganda diyan. Diyan sa likod niyan, maganda. May ano, may sari-sari store. Di ba? Mapuno dito, hindi masyadong maingat. Ayan. May naghihintay ng bus. Let's go, ang aking pawis. Wala pala akong nadalang tissue. Sayang ang aking kaliguan. Ayan. Di ba okay yung pinakremate ko, <laughs> yung pinalaser ko? Mauulit kasi hindi maganda yung pagka-laser niya. Next week siguro. So, tawid muna ako, ha. Why? Wala yung mga ibang kulay eh. Dito sa amin, kaya pag winter, pag nag-snow, na ano yan ng snow, yung na ano sila napuputol. Ayan, ang daming ano, sasakyan. Ayan. Mga karamihan dito, mga apartment ng bahay. Oh, ang init. Ayan. Yun, ang sarap ng restaurant na yan. Ang mahal lang isang order.
Trabaho yan. Wala yatang naglalaro ngayon ng tennis club dahil ng ano, dahil nga mainit. Pero kaawa yung bahay namin, no? Sarado pa yung shutter. Ayan, may kalapati, oh. Pasok na ako dito sa ano namin. Nag-shortcut ako. Ay, mayroon. May naglalaro kahit mainit. Yan, mamaya na ulit. Ayan. Alagang-alaga nila. Di ba ano lang yan sa atin? Pinapatay. Yan, oh. Oh, yun. Namumulaklak na yung granada. Dito na ako sa street namin. Yan ang mga bulaklak. Ganda yun, oh. Ang daming bulaklak. Ayan, oh. Ang daming bulaklak niyan. May pink, white, pink. Maraming bulaklak, oh. Mabulaklak. Yan, oh, may ano din. May violet. Hi, house. Parating na ako. Alam ko na mismo na ako yan. Diba? Hindi puno ang parking lot ngayon. Init. Pati dito sa may playground, walang tao dahil sa init. Kaya tahimik. Wala yung mga nagja-jogging. Naglalaro ng football. Ayan, ang ganda oh, di ba? Pitelos nandito. Ayan, ang ganda no. Ayan yung ano namin dito sa building. Ayan, ang dami. Tapos, yan naman sa kabila is, tawag na to, di ko alam. Ay, orange. Tapos, yan oh. Lahat na flower na hanggang doon sa dulo. Sa trabaho ko. Ayan oh. Ganda ng bulaklak doon. Bulaklak again. Ayan. Kahit mainit, may naglalaro ng ano, tennis. Oh. Yan naman, cafeteria, kapehan. Walang naglalaro dyan. Dun lang, sa likod, tsaka dito.